Ari na ho, mga kabayan, ang hinihintay ng marami sa inyo. Oy, kadami nagre-request ako din magluto ng garneng, ginataang dahon gabi o laing, ginataang laing. Nako, ay di araw, ipapakita ko sa inyo. Sana ay panoorin ninyo hanggang dulo. Naku, napakatagal nang may nagre-request na rin, Sir Boy, ay di ko na may magluto ng ginataang laing. Ay di, ari na ho. Yan, nagpainit na tayo ng mantika dyan sa ating Magic Wok. At siyempre, hindi pwedeng mawala. Alangan namang laing na laing laang. Aba, lalagyan natin na rin ng ano, liempo ng baboy. Ating ipiprito lang ng papagayaan, huwag papagayaon mga kabayan. Papagmantikain din natin yan nang mabawasan ng kolesterol. Pero hindi naman para tustahin. Ayan naman, nagpapasarap din naman. Hindi po pwedeng walang papagayaan ang ating ginataang laing. Itong ginataang laing ay talaga namang bidang-bida sa mga Bicolano. Kilalang kilala yung mga yan magluto ng ganito. Pero kahit ho ako hindi Bicolano, panuorin ninyo rin bersyon ko nitong ginataang laing at nakaw ay may pagmamalaki ko rin naman. Eh, siyempre, may patitimusin tayo din bukas. Aw, mga kabayan yan ho. Ating babawasan na ng ano yan, ng mantika yung ating piniritong liempo ng baboy na yan. At sa kikita nyo baga ho yun. Oh, para naman ano, less guilt, ayaw, mga kabayan. Eh, pero talaga namang napakasarap din lang niyang ginataang laing na may liempo ng baboy. Meron pa pong mga ibang nilalahok pa, mga sipon. Ayun. Ano pa yan, babasa ng karikit. Tayo may mangot-ngot ng karikit habang nagluluto. <laughs> Yan ho, mga kabayan. Ito, sasangkutsahin na natin ang ating luyang yaan. Nako, eh, hindi po pwedeng walang gaya ang luya, ang ating ginataan at hindi kumpleto ang lasa at sarap, mga kabayan. Tunay kaya. Ngayon, isasahog na rin natin yung ating bawang na yan. No? Kita nyo ba ho yung porsyon, yung dami ng aking mga pinagsasasahog. Yan ho, inyo subaybayan din lang. Pagka kayo napaibig magluto, edi inyo na ho tingnan yung ating video. Sinahog na rin natin yung ating sibuyas at siling maanghang. Eh, pwedeng dagdagan sigun sa gusto nating hanghang. Pero utay-utay at mahirap nang mapasobra agad ang hanghang. Ngayon, ito ang ating sikreto diyan sa ating ginataang laing. Naglalahok ko tayo niyang ating matsay na yan. Yun hong mga hipon na nasugpo ang laki. Yan ho. Masarap din gawing ukoy. Oh, nakaw eh, yan lalo magpapasarap din. Parang yan ang ating magsisilbing alamang diyan o bagoong hipon, mga kabayan. Pero atin pa rin lalagyan ng karikit yan maya-maya. Ayaw ko lang sobrang dami at minsan eh, may tamis, sobrang matamis. Yan. Papamintahan natin, siyempre marami-rami para mas mabango, mas masarap yung ating ginataang laing na yan.
Yan ho, tunay kayo. Mga kabayan, nahalo-halo lang natin ang papagay. Siyempre, baka magtutaw. Ngayon, ito yung ating padalawang piga, mga kabayan. Para naman hindi sayang, ibinili ko sa palengke 3 kilong gata na, gata ng niyog. O, gata, o nga, gata ng niyog. Basta gata, di niyog. Yan ho. Ating inilagay na yung isang buting. Malinis ho yung mga lalagyan ng iyaw ng ating gata. Siyempre, sterilize yung gas, selyado ho yun. Yan ho. Ito, lalagyan natin ng isang kutsarang alamang na ang may timplang galing naman doon sa aking kasagping kabayan kaibigan, Kabayan Jose Maria Austria, taga Kalambang, ating nakaw. Talaga namang ano, napaka-supportive. Wow, kabayan. Tapos ito, naglagay na rin tayo ng isang bote pa nung kakanggata. Ayan ho, nakita niyo, hindi ko lang ano, na-videohan ng umpisa, pero yan, inabot naman yung dulo. Ngayon, natin lalagyan na ng cane vinegar. Siyempre, paborito natin suka, galing sa Mama Sita's. Yan ho. Tapos ito pa, may dalawa pa tayo ditong buting papagay. Basta lahat-lahat ho yung ating gagamiting niyog diyan, o gata, gata ng niyog. Sinabi na nga niyog, paggata ay di niyog. Oh. <laughs> Ay 3 kilo. Lagyan ko ng karikit na ano, brown sugar na putlain. Ngayon, isasahog na natin itong ating dahon ng gabi. Kita ninyo, hindi ho tuyong-tuyo yung aking gustong gamitin. And ho, at parang sa tingin ko, parang wala nang sustansya yung tuyong-tuyo na. Ayun. Tsaka kasi baka ang mabili may mga amag na't maanta na. Kaya yan ay sapat lang ho. Yan ay napatuyo na rin natin. Hindi lang sobrang tuyong-tuyo. Eh, di siguro naman sa inyong gustong gamitin. Ngayon, sinasahog na rin natin yung isa pang bote niyang at kakanggatang iyan. Yan ho'y kapatid nung aking tiyuhin, kaka. <laughs> Basta kakanggata, unang piga, mga kabayan. Napakasarap niyan. Creaming creamy. Yaw. Talaga. At saka ho, sikreto niyang mga ginatang laing ayon doon sa aking kakilalang mahusay magluto niyan, ay talagang dapat maraming gata. Huwag mong bibitinin sa ano, sa gata o titipirin sa gata ng niyog. Oh. Sabi na nga gata ng niyog, eh niyog, gata ay niyog. Kakulit ka o ano mga kabayan. Basta ho, kung ano sinasabi ko ay, yan ho. Kung mapakuluan niya ng mga kalahating oras, ano, mapagayaan, yan ang itsura. Mahinang mahina lang apoy para hindi magtutong ang ilalim. Siyempre, kita nyo bagay, para pwede na eh. Oh. Pero hindi pa ho, makunat pa ho yung dahon ng gabi niyan. Kaya ang gusto kong gamitin niyo yung hindi tuyong-tuyo, ay kakoy Parang nawala ng ano, sustansya pag tuyong-tuyo na. Ngayon lalahukan naman natin ngayon ng mga 5 piraso ng hipon. Yan ho'y medyo sugpo kung tawagin pero hindi lang gayong kalalaki. Atin nung ginayat-gayat. Pampasarap din. Binawas ko doon sa akin isa pang niluto naman na masarap din. Pusit at hipon. Ipakikita ko rin sa inyo. Ako'y ari, tamang-tama din sa ginataang laing. Ngayon, nung mapabulakan uli, yan ha, mamuya-muya na yung ating mga hipong yaan. Aw, pag hindi sumarap, ewan ko naman, mga kabayan. Tunay naman, nakakapaglaway. Kulang pa yung itong ating gatang yan, kukumpletuhin pa rin natin. Meron pa tayong natitirang isang buti pa. At talagang yan na. Wagas na wagas ng gata niya pag naglatik-latik na. Naku, ay tunay kayo at nagmamanti-mantika, lalo pag nabukasan. Jesus mercy po. Ari yung oras na rin niluluto ko, gabi na ako, nag-umpisa alas 9 ng gabi. Paano baga naman kadami trabaho ni Kabayan sa Sirbhoyet. Ay aroy, 3 oras kong niluto. Aba, no, nung awatin ko ay ano ay mag-aalas 12 na. Oh. Eh di bukas na malalantakan na rin. Tunay kaya mga kabayan. Ayan ho ha, sa mga nagre-request, eh di ari ho ang ating ginataang laing. Oh, kung kayo mapagbigyan, eh, talaga lang ako'y, ewan ko baga, hindi na ako gayong katakaw lumantak na yan. Pero pagka paminsan-minsang papagarni nga, ay pwede naman. Basta sasarapan ang luto. Ngayon, kukumpletuhin na natin ang alat, pantanggal labnak din yan. Lagay tayo ng mga kulang-kulang isang kutsaritang asin. Ayun, dahil may alat na rin ho yung ating mga matsay kanina, yung alamang na isang kutsara inilagay natin. Siyempre, baka naman mapasubra. Tulad nga ng sinasabi ko lagi, hindi baling magkulang, huwag lang mapasubra at mahirap magbawas. Yan ho, dinagdagan na rin natin ng kinumpleto natin ang ating paasim, yung ating red cane vinegar na yan. So, nung mapakuluan natin, di ating hahalu-halo na ulit. Nakita nyo ba ho? Ay nako, eh, hindi pa ho yan, mga kabayan. Akala mo'y luto na yan, pero pwedeng ariin, yan ho. Pero lalagyan din lang muna natin yan ng mga 4 na pirasong siling haba. Pwedeng dagdagan segun sa inyong gusto. O, ika ko nga, eh, hindi naman ho talagang mga lalantak na rin yung mga talar na Bicolano. O, pero ating kinukumpleto din ng anghang. Huwag lang sobra. Yung kaya ng lalantak, aba naman, eh, siyempre. Tunay kayo. Yan ha, ito, pampasarap ko din lalong nilalagay. Daing na pusit, ating ginupit-gupit at pinirito natin ng karikit. Mahina ang apoy nang hindi humatos at mawawala ang lasa niya, papait pa. Kaya naman yung pag isinahog mo diyan, eh, di lalambot din yan. Eh, pero naku, napakasarap po yan na nga ho. Mga kabayan, ay luto na ang ating Ginataang dahon ng gabay o ginataang laing. Mas kilalang ginataang laing, tunay kayo mga kabayan. Ayan na ha, kita nyo baga, nung mabukasan kako nga, ay ating almusalin. Oh, napakasarap din yan, kahit anong walang orasan yan, almusal, tanghalian, hapunan, merienda, ay pwede. Yan ho. Atin hong babaha-bahagit, ilalagay na natin sa mga lalagyanan. Nako, tunay kayo.
Yun, mga kabayan, lalantakan na natin na rin ating ginataang laing, dahon ng gabi. Yan. Oh, sasakulin ko ito, mga kabayan. Yan na, mainit ang kanin. Magmamanti-mantika ang laing. Di ba gaho? Tunay naman mga kabayan. Panalo. Pag hindi kayo napa-unli rice din na iwan. May mga taba, liempo. At tipid na pang ulam. Menos. Karikit lang ang gastos. May pusit. Tunay. Handa na sa mga pagkikilusin natin, mga kabayan.